Mga kababayan, ang aking pong update sa inyo ngayon ay tungkol po ito sa maanomalyang DPWH Ghost Project. No? Ayon po kay Chairperson Senator Ping Lacson, siya po ang chairperson ng Blue Ribbon Committee ngayon, ay meron daw po silang video or CCTV footage na kung saan nakita dito ang isang tao o individual na nagpunta ng Senado upang maghatid nga daw po ng suhol, no, sa mga senador. Ayan, pero sabi dito ni Senator Ping Lacson na i-invite nila itong tao na ito kung bakit nagpunta doon, kaninong office nagpunta ang tao na ito. Ang pangalan daw po ay Mina, ayon sa kanya, no? Although meron daw po silang idea, sabi ni Senator Ping Lacson, although meron silang idea kung saan daw ito nagpunta, ay mas mainam na ito ay kanilang ipatawag para tanungin, ano. Ngayon, kasi inuugnay dito si Senator Jinggoy Estrada, eh, no? Kamakailan na idinawit siya nito nga dating opisyal ng DPWH na si Bryce Hernandez, no? So magkakarugtong po ito. Pakinggan po natin yung pahayag ni Senator Ping Lacson.
Meron kaming video footage ng CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Ang pangalan yata Mina, no? <clears throat> Ipapatawag namin yon. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office at sino yung kinausap niya para maliwanag whether or not <clears throat> staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung kapwa senador kung siya ay napuntahan. Bakit nagpunta rito yung WJ?
So ayan po mga kababayan, meron po tayong aabangan sa susunod na pagdinig nitong Blue Ribbon Committee. Okay, at siyempre dapat din po nilang imbitahin dito yung CCTV operator. Ayan, kailangan din po kasi yan. Sa mga ebidensya, kailangan kumpleto. At yung mga taong nai-involve, kailangan questionin at tanungin, especially itong tao mismo na nagpunta doon sa Senado para maghatid di umano ng suhol sa iilang mga senador. Sabi din niya Senator Ping Lacson ay kailangan niyang, mas gusto niya ang ipursige ito, no? Kasi biruin nyo nai-involve, nadadawit ang pangalan ng iilang mga senador pa, mga kababayan. Ayan, ang dami na po problema ng ating bansa at ay dapat talaga malinis eh. Sana naman, kailan ba malilinis ang mga ganitong mga nagnanakaw, no, na i-involve sa mga katulad dito mga ghost project nito. Bilyon po ang pinag-uusapan dito. Okay, mga kababayan, mag-a-update po ulit tayo sa susunod ng ating mga ganito mga balita, no? Konting komentaryo at yung pong ating sa tinututukan na issue din po sa BSKE. Ayan, sa ngayon po ay nakareses ang Korte Suprema. Ang balik po ng kanilang sesyon ay sa September 23, kaya wala po tayong aasahang maririnig na tungkol sa BSKE na manggagaling po sa Korte Suprema. Hintay po natin sa September 23, pero magbibigay pa rin po tayo ng mga issue dyan, na marami pong issue itong BSKE na ito. Ayan. Ngayon po ito, tinututukan din natin itong mga maanomalyang itong ghost project sa DPWH na nai-involve nga ang maraming mga congressman at meron pa nga daw po senador, at doon po sa interview ni Mr. Discaya na dinidinig din po, no? Meron siya binanggit na sa karaang administrasyon ay meron daw din pong nanghihingi ng pera. Hindi naman siya nagbanggit ng pangalan, meron siyang binanggit na pangalan, eh yung patay na. No, at meron din siya binabanggit na ang sabi daw sa kanila, ang sabi lang sa kanila ay para daw sa taas. Ayun lang daw ang sabi sa kanila, para sa taas. Walang sinabing pangalan, no? Sa nakaraang administrasyon po iyan. At tinutukoy niya rin na meron din po nanghihingi sa kasalukuyang administrasyon. So tuloy-tuloy po ang pagdinig sa mga kasong ito. Talagang kaabang-abang, mainit at dapat talagang maayos. Nakakalungkot po mga kababayan dahil bilyon ang nawawala sa pera ng sambayanan na dapat ay nagagamit po sa tama. Nagagamit sa mga ospital, sa paaralan, sa mga public schools, sa PhilHealth, yung mga dapat na talaga ang nakikinabang ay mga Pilipino. Di ba? Mga kalsada, mga proyekto, pagpapaunlad. Di ba? Kailangan po natin yan eh, kasi especially ang pera ng pondo, ang pera ng gobyerno ay nanggagaling siyempre sa sambayanan, mga taxes, mga nagsusumikap na mga Pilipino, mga OFWs. Ayan. Kaya dapat magamit ito at dapat talagang malaman kung sino itong mga nasa itaas na ito na talaga namang meron kasing mga involved yan at talagang malalaking tao. Magdasal po tayo mga kababayan na matukoy, sana matukoy at matapos na itong mga korupsyon sa gobyerno ng ating minamahal na Pilipinas. Sa mga bago sa ating channel, no, subscribe po kayo at pakishare ang aking mga videos. Ayan, mag-iwan ng opinion. Maraming salamat. God bless you all.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.